Hello guys, nandito kami ngayon sa West Ham. Papunta kami kay Alex. Kasama ko yung friend ko, si Ralph. Ako ang nag-vlog ngayon. <laughs> Oh, up to, pare.
Kaya mo dyan.
Sana mag-subscribe naman kayo. Kaya kong magsali-salita ako, ganyan naman.
Oo. Ikaw pa. Kamustahin mo yung mga taga Ilocos doon? Awan, Jay Ilocano.
Shout out sa Ilocos Norte.
<laughs> Tapos,
Oh, kumusta kayo sa Ilocos Norte, sa Paoay, 24 Paoay.
ano sakyan natin mula dito?
Sa pamilya ko dyan. Sana okay kayo dyan. Mga anak ko.
Saan tayo, Noy?
Hindi ko alam eh. Ay, hindi na tayo magsasakay yata, Noy.
Saan tayo?
Dito pababa sa... Hindi na tayo sasakay eh.
Saan tayo?
Dito yata eh.
Tawagan ko si Alex. Hindi namin alam saan kami pupunta. May amnesia na. So, maulan ngayon dito sa UK. Yung weather ngayon dito maulan. Kukuha kami ngayon ng tuyo galing Pinas.
Noy, nandito na kami sa ano, sa Play Store.
So,
Anong bababa namin? Sa bumababa kami o bababa kami dito?
di niya na alam.
Sa likod. Oo.
Di niya na alam.
Tumaas na kami. Dito kami sa bus stop kami.
Sa may bus stop.
Sa harap ba kami o sa likod ng ano, train? Oo. Ah, kanan pababa. Oo, sige, sige no. Pumunta na kami. Nag-vlog.
Ah, pare, nag-vlog kami eh. Kasama ko si Rapski. <laughs> Sige.
Saan ba na to? Ano?
Guys, nandito kami ngayon sa ano, West Ham. Papunta kami kay Alex. Sana mag-subscribe naman kayo kay Rapski. Oh, yung mga shout out ko sa ano, sa mga The Shark, Hello Principal Cleaning Services.
At saka sa Ilocos.
Shout out ko pa sa Ilocos Norte, sa Paoay.
Ilocanuin mo.
Kumusta kay amin kita? Sana di kayo nalayos kuma. Pagdakam dito yung West Ham tatagit din. Nalas ti weather na. Hindi yata dito no eh.
Sabi niya kanan.
Kanan sabi niya eh.
Oh.
Hindi yata dito eh.
I-video mo. O doon mayroon doon. Kanan o kaliwa.
Kanan sabi niya
Ha? Paglabas kanan o kaliwa?
Kanan eh. Doon ba yan?
Kasi, mayroon doon kasi. Kamu tatawid ba kami?
Hindi, kanan daw pababa eh.
Tatawid ba kami?
Tatawid ba kami? Hindi. Dito kami. Dito sa ano. Pababa kami dito. Dito yung ano, Place to Station eh.
Tatawid ba kami?
Dito? Dito? Dito kami. Tapos pababa kami sa first kanto, bababa. Kanan kami. Yes, eh. Kanan.
Ang gulo tuloy ng kamera ko.
Ito. Kanan na kami dito. Tapos first kanto. Ah, okay. Alam ko namin pare sa ano, you know, sa bilihan ng ano. Oh, sige. Lagay, nag-vlog si Ralph, oh. Pa-shout out kay Alex.
Ang tuyo! <laughs>
<laughs> Okay pare, vlogger lang kasama ko.
<laughs> Sige. <laughs> Ang ganda yan, Noy. Pa-shout out kay Mrs. Naglilinis. Mag-iingat ka, love. Ayan mo muna yan.
Oo. Karamihan pa naman nanonood Ilocano.
Oo.
Bad trip nga pag weekend.
Oh, malapit kami yung bahay ni Alex na. So, mabilis lang kami. And then, papunta kami sa Earls Court daw, sabi ni Rapski. Mag-Jollibee kami kasi namimiss namin ng spaghetti at saka Chicken Joy.
Mag-Jollibee. <laughs> Ayun, tayo.
Oh, dito lang pala, no? Kaliwa kanan.
Ano na ito eh, Zone 3.
Kaliwa o kanan? Tapos parang dito eh. Kaliwa daw eh. Unang kanto, kaliwa eh. Ah, dito. Tama. Ayan, no? Oh, dito yung bumili kami.
Ha.
Yung isang vlog, no, ilang oras din ang ano, no?
Yung?
Isang vlog.
Kung mahabang oras, mahaba ang kita.
Oh.
Daming commercial. Kasi yung commercial, yun ang nagbabayad.
Anong number? No, yung number. Nandito na kami. Sa labas? Eh, nandito na kami. Sa first kanto.
Eh, kumaliwa na kami.
Oh, kaliwa na kami. Ah, first kanto. Oh, sige, dito pa.
Ganda ng kasama natin, ah. Ay, hindi pa pala eh.
Baka doon, hindi. First kanto. Ayan siguro, first kanto. Yan, kasi hindi namin alam yung puntahan namin, guys. Kaya ayan ang resulta.
Alam natin kasi eh. Nandito kami sa UK, Haji, Umara, sa kanto. Ah, dito, Noy. Noy, dito. Kaliwa daw, Noy. Noy, kaliwa. Haji.
Ah, dyan ba? Akala ko kaliwa.
Oh, ito, bro. Haji kami. Oo, na building yan, oh.
Ah?
Oo, kulay blue. Di ba po? Ah, diretso pa.
Ah?
Oo, doon pa pala, Noy.
Dapat sumabay ka na sa ano to, sa may Jollibee.
Marami na rin, Noy, na vlog natin, hindi pa?
Ha?
Marami na yung vlog natin.
Kunti pa lang.
Hindi pala. Eh, shot mo ito eh. Oo, maulan. Ito na yung ano, yung building na to, nasabi mo. Blue. Tapos kaliwa. Ah. Oo, dito na sa kaliwa.
<laughs>
Oo. Pinatay mo na?
Wala ah.
Okay guys, nandito na kami kay Alex. Sana mag-subscribe kayo. Ito yung ano, life in UK. Sabi na, medyo tahimik.
Dito na kami sa place to.
Itong lugar na place to. Oh, ano eh.
Sinira tong TV.
Di sa akin yan.
Dito na muna kayo. Ah, di na. Okay, pasok.
Pwede naman umupo.
Ha? Pasok din ako. Kaya ano, upo na muna kayo.
Buksan mo lang, no? Huwag ka lang mag-close dyan para ano.
Oo.
Ba't natakot ka ata, Bart? Talaga na.
Mahirap din, no, eh.
So, dumating din.
Yan.
Nasaan na yung Jack Daniel?
Hindi, uy, putang eh.
Ay, hindi ko ano.
Ah, parehas kami kay Manong ng ganito.
Hindi dapat nagbili tayo ng ano.
Ano ba?
Ito, no?
Tangin, naglakihan ng mga katawan ninyo.
Wala ba yung isang shot? Isang shot, no? Yung shot mo, yung parang itagbo yung...
Ha? Ano natin mamaya? Oh.
Saan? Wala eh.
I-shot ka ano natin mamaya. I-cut ko yan mamaya.
Okay.
May picture tayo eh, pag ano?
Sige na, Nay.
Oh, sige, sige.
No, thank you ah.
Ingat.
Okay. Guys, pauwi na kami guys. Na pinasyalan namin yung kaibigan namin, si Alex, galing Pilipinas.
Anong binigay sa'yo, Noy?
Binigyan ako ng dilis, ang sarap-sarap at saka tuyo. Wow!
Bagoong? Hipon nga ano.
Shout out sa mga taga-Shard Principles, Cleaning Services.
Awan jay, jay, jay ah. Kumustahin mo naman si Yuli?
Yuli, Saldi, and my friend, Jose, si Joey Boy. How are you, Joey? Pare, nandito kami ngayon. Kasama ko yung kababayan mo, si Ralph.
Kumpare mo. Oo.
Hindi, dito tayo.
Oh, dito.
Pauwi na kami. Tingnan nyo ang ano,
Don't forget to subscribe ah.
London dito sa Isam. Very quiet. And then, umuulan guys. Kaya walang katao-tao.
Ano pala ito?
Saka malamig ang simoy ng hangin.
Parang may bagyo lang?
Oo.
Oo, parang may bagyo ngayong weather, ano?
Kaya malapit na magtatapos ang vlog natin. Shout out sa pamilya ko sa Barangay 24 ng Guyudan, Paoay, Ilocos Norte.
Hanggang mamaya pa to sa Ilocanuhin mo.
Agbyag, ti taga Ilocos, Apo.
Jadi Apo.
Parang nawawala kami guys.
Diretso lang, tapos kanan. Amazon pala, sila rin nagde-deliver.
Eh itong kasama ko, yung may-ari ng yung vlogger. Papasok na sa trabaho, maghiwalay kami.
Eh, Sabado ngayon, walang trabaho.
Bakit hindi nakikita yun? Hindi mo makita dito yung ano, kagaya kanina?
Wala. Kung ang bilhin mo yung GoPro 9, makikita mo yung video dyan sa harap.
Ah. Kanan tayo dito pare, no?
Kanan.
Ah.
Entry.
Sana mag-subscribe kayo.
Panahon.
Pangit ang panahon dito sa London.
Oh, kabayan.
Oh. Kumusta yung mga taga Ilocos Norte dyan, Apo? Nagkakam dito eh.
Kamusta?
<laughs>
Balik yata kayo.
Mga Pinay, namalengke sila.
Parang may bagyo pa ganitong weather sa
Kaya nga. Wala, hindi magandang weather dito guys. Malamig. Umaambon. Tignan mo yung mga kotse dito guys. Ang gaganda, nandito lang sa labas. Walang ano, walang parking.
hindi pa
Umulan, bumagyo, umisnow. Kaya pasensya na kayo itong vlogger namin. Simple lang, pero
kumikita.
kumikita. Kaya suportahan natin si Rapsky Centeno. Sana mag-subscribe kayo sa susunod na vlog namin.
May vlog na siya sa susunod.
May vlog na ako sa susunod. Sana ipanalangin ninyo.
Tangkilikin. Anong pangalan?
Eto ba, vloggers?
Pinoy Shy?
Malungkot dito sa London, guys. Nandito na kami sa malapit sa station. Papasok na kami sa loob. Kaya sign out muna tayo, guys. See you sa next vlog. Okay na yun.
Para makita nila.
Pakita mo na yung Plaistow Station, pare. Dito kami sa Plaistow Station.
Ito na yung loob ng station. Dito tayo, Ealing Broadway.
Saan tayo? Ito kami ngayon sa loob. Ano, London Bridge to? Noy?
Ha?
London Bridge? Noy?
Sunod tayo.
Ha?
Sa sunod. Di ba doon tayo sa kabila? Ito papunta yun doon.
Oo. Ano ba yung tignan mo kung London Bridge?
Eh, hindi ito London Bridge. Bababa tayo ng...
Ah, dito tayo.
Oo, aalis na yan.
Ha?
Sa isa na tayo.
Yes guys, nandito kami sa Plaistow Station. Duterte! Duterte! Ayun o.
1 minute. Richmond.
Oh, ba dito na?
Baba tayo sa West, ano ba yun, di ba? West
Westfield.
Ham?
Oh, West Ham. Dito ba?
West Ham. Oo, kasi doon tayo sa kabila eh.
Doon tayo doon. Hindi tayo dumaan dyan eh.
Diyan ba? Ano ba naman?
Ay, oo pala.
Guys, tram. Patayin ko muna. Guys, ito na yung train.
Ang dami naman tao dito.
Dito na.
Mind the gap between the train and the platform.
This is Plaistow. The next station is West Ham. This is a District Line train to Richmond.
Guys, nandito na kami ngayon sa train station. Baba kami. Transfer na naman. Papuntang London Bridge.
Tingin ng tingin
Ha?
Tingin ng tingin si Inday sa sabi niya dapat sinabi ko.
One stop na ano?
Oh, lipat tayo sa Jubilee Line.
Tentei ir um aninho, quando saí do trabalho, voltar outra vez pro trabalho.
Ano pala to eh?
Vou trabalhar de manhã e tarde.
Zone 3.
Ah, mas mahal ang ano, bayad?
Kasi itong card ko hanggang zone 2 lang.
11h29.
Yan ano yan? Di mag-additional ka.
Não, já estive a trabalhar de manhã, só
Hindi, may laman naman to.
The next station is West Ham.
mandar um abraço porque está a trabalhar.
Change for the Jubilee Line, DLR and National Rail Services.
Alô?
Tapos sa
É verdade.
muna ako.
Hintayin mo muna, no?
Kaya
This is West Ham.
Yes guys, transfer na naman kami.
The next station is West Ham.
Ah, 2,
Safety information, please ensure you wear your face covering over your nose and your mouth at all times when in the station and on the train. It is there to protect us all. Some exemptions apply, which may not be visible or obvious, and you may see some customers wearing an exemption badge.
kung nandito si Roger, mahilig pa naman magdada. <laughs>
Wow. Ang galing din magsalita rin si Roger eh.
Oo. <laughs> Saan na kaya yun?
Hindi, balik tayo ano.
Ha?
Ako ang bibili ng ano, iluluto namin.
Oo.
Tapos bili tayong foldable. Kasi wala pang trabaho si Alex eh.
Jubilee Line.
Day, tawagan kita sa ano ah. Pag-vlog tayo sa Tower Bridge, pare.
Oo.
This station is West Ham. Change here for the District, Hammersmith and City Line, DLR and National Rail Services.
Okay na, ito na yung ano ko. Supot ko, putang.
This train terminates at Sandwich.
Ito yung vlog natin. Guys, ang sarap guys, dilis. <laughs> Ano?
Dilis at saka
Dilis guys, from Philippines.
ano na? 33 pesos.
Guys, dito na magtatapos na kasama ko si Ralph. Galing kami kay Alex. Sana mag-subscribe kayo. Okay, see you.
Okay guys. Don't forget to subscribe my channel, ha.
Huwag mo na ako i-focus kasi nag-ano na.